Oo. Yo, what's up mga katimbang? For today's video, papunta nga pala kami ngayon ng ilog. Mangunguha kami ng bugitis.
Ingat ka na pala dito.
Yung mga timbang, poso namin dito, sinaunang poso pa yan. Bukal ang tubig yan mga katimbang.
Edad si Bina B.
Yan yung ating blinag nung nakaraang araw.
Edad si Bina B na, 1990.
Kasi yan yung bahay ng aking lolo.
Hey! No oras na doon. Ito binabanas din ito si Pingkaw.
Pingkaw!
Tayo doon.
Lakad na, Pingkaw!
Doon na lang daw.
Doon?
Doon ang mga sila ano ay.
Ano pala yung gagawin walis ting-ting para magawa ng walis.
Yan mga katimbang, ito nga pala yung aking mama. Kasama namin papuntang ilog. Maglalaba siya mga katimbang. Tapos may dala tayong antipara, panisid. Tetesting tayo manisid kung may mahuli tayong isda mga katimbang.
Paano ba kung lampaman yan?
Pingkaw!
Ang gagawin walis ting-ting dun ay. Pinahirto.
Nagkokopra sila, Chong Efren.
Kaya nga,
Oo!
ano ba yun?
Dali tayo!
Tayo na, Darius!
Tayo!
Tutumba oh.
Mariusip man ito, di naman tumayo at magulong-gulong pa.
Lampa.
Hala, iwan ka na lang dyan.
Hindi tayo na tayo.
Naka na. Iiwan kita. Wala ka na sana at ako na mga ano.
Laging nadadapa.
Ganda pa ano, hindi pa tumayo. Hindi pa iaapagid.
Nag-aantay pa.
Nahihiya ka.
Sari-sari ko tupakin talaga. Dito, dinadaanan mo.
Tupakin daw.
Dulo ha, nilalakaran mo.
Nag-aantay pa.
Lalakad.
Ma, hindi ko pa pala naano yung aking
Ay, si Pang Ifri. Ah, dyan dadaan. Kaya upo ng basta-basta. Dito pala maganda ang ano, pagbuha ng walis tingting. At pinapaganto pala yun, no?
yung mga timbang may pugon dun, no.
Yung kukulamber. Ganda pala magawa ng walis tingting pala diyan. Kukuha ng tatlong piraso. Isang walis tingting na.
Yan ang mga timbang. Malapit na nga tayo sa ilog. Dito na tayo.
Kung tawagin ay Danis Paradise Resort of with Talaba. Grabe, napakaganda. Hibas na hibas mga katimbang. Ang daming tao sa gitna oh.
Ang ganda nga.
Yan.
Ay, nandun pala siya nagbubugiti.
Yan. Ang mga katimbang oh, ilog dito sa amin.
Dandahan, ano.